Beep, beep, beep sa mga motorista, magpakarga na dahil may oil price hike uli sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, batay sa four-day trading, humigit kumulang eighty centavos ang nakikitang pagtaas sa presyo ng kada litro ng diesel. Nasa thirty centavos naman ang posibleng dagdag sa gasolina at eighty centavos naman sa kerosene. Ngayong taon, mahigit seventeen pesos na ang itinaas sa presyo ng diesel. Mahigit fifteen pesos naman sa gasolina habang halos five pesos sa kerosene.
Hindi na raw itutuloy ni Ombudsman Crispin o Jesus Crispin Remulla ang paghiling niya sa Senado na ipatupad ang dismissal order na inilabas noong twenty sixteen laban kay Senador Joel Villanueva. Tinawag niya itong secret decision ni Remulla na itinanggi naman ni dating Ombudsman Samuel Martires. Balitang hatid ni Salima Refran.
Balak sana ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na hingin sa Senado na ipatupad ang twenty sixteen decision ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales laban kay Senador Joel Villanueva na dismissal from public service. Dahil ito sa administrative case ni Villanueva, bunsod ng pagkakaugnay niya sa pork barrel scam noong CIBAC Party List Representative pa siya. Ang alegasyon, napunta umano ang sampu milyong pisong Priority Development Assistance Fund o P D A F ni Villanueva sa peking N G O ni Janet Lim Napoles. Hindi pinatupad noon ng Senado ang dismissal order dahil tanging Senado lang daw at mga kapwa-senador ang makakapagpaalis sa nakaupong senador sa pwesto sa pamamagitan ng investigasyon at ng ethics complaint. Si Villanueva naglabas agad ng kanyang mga resibo. Kabilang dyan ang July twenty nineteen desisyon ni Nooy Ombudsman Samuel Martires na dinismiss ang kaso laban sa kanya dahil sa kawalan ng probable cause. Sinama rin ni Villanueva ang clearance mula sa Ombudsman na nagsasabing wala siyang nakabimbing kasong kriminal o administratibo. Pati certification mula sa Sandiganbayan na hindi siya akusado o defendant sa anumang kaso roon. May official transmittal letter din si Villanueva mula sa Ombudsman noong twenty nineteen na nagbibigay abiso sa Senado na ibinasura na ang kanyang kaso. Ang pahayag ni Remulla, tinawag ni Villanueva na harassment. Pero giit ni Remulla,
It's not harassment. It's something that, that everybody thinks to, to be still valid that can turn out to be not valid anymore due to a secret decision. Da- dapat kasi hindi naman na-publish yan, hindi yan nilabas. Nobody knew about it. Kahit na sa Senate mismo, hindi nila alam yan.
ikinagulat daw niyang may ganito na palang desisyon si Martires.
I was confronted with a decision signed by former Ombudsman Martires Dated July two thousand nineteen. Lumabas lang siya nung sinabi kong may gagawin ang ombudsman tungkol dyan. It's a surprise secret decision that came out. Well, nobody was, was raising that issue before. Joel Villanueva kept quiet through all the years. Uh, Ombudsman Martires never spoke about it. Di ba? Parang secret decision siya. Alam niyo ba yon? Did you know about it? Nobody knows about it.
Sa panayam ng Super Radyo D Z B B, itinanggi ni Martires na isinikreto ang desisyon.
Abay, hindi ko alam kung anong sikreto sa amin kasi kung titingnan, mayroon kaming tinatawag na C C M S, yung Case Management System.
Mhm. Mm.
Ah, pag yung kaso ay nare-release, napupasok yan sa system eh.
Mm, mm.
So nandun sa system na na-dismiss ko yun, wala akong sekretong ginagawa sa aking trabaho.
Mhm.
Na lahat nakabuyangyang.
Ayon kay Martires, naghain si Villanueva ng motion for reconsideration laban sa desisyon ni dating Ombudsman Morales pag-upo niya bilang ombudsman noong twenty eighteen. Ang argumento raw ni Villanueva, forged o pineke umano ang kanyang mga pirma sa mga dokumento at nagpadala pa ng N B I findings kaugnay nito. Inilagay lang daw ang pangalang Villanueva sa request ng Buhay Party List, kayong hindi naman siya miyembro ng party list na ito.
There is no evidence on record na yung pera natanggap ng Buhay Party List ay napunta kay Senator Joel Villanueva.
Mm.
I dismissed both cases, criminal and administrative cases.
Mhm.
So doon sa kaso, doon sa administratibo na sinasabing dismissed from the service, nireverse ko yon at dinismiss ko yung administrative case.
Si Remulla, pag-aaralan raw ang desisyon na ito ni Martires. Hindi na siya susulat sa Senado.
Nagbago na yung, ano, yung premises natin. Eh. Uh, I think that it's something that uh, uh, raising more questions than answers.
Salima Refran, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Friday latest mga mare at pare, isa na namang pares ng new housemates na papasok sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition two point oh ang ipinakilala. Meet Heath Jornales, ang Sparkle Teen Artist at Fighting Prince of Taguig. Soft-spoken ang sixteen-year-old crooner na napanood din sa G M A Prime Series na Encantadia Chronicles Sang'gre, Mga Batang Riles at Lolong Pangil ng Maynila. Chika ng teen star, big opportunity ito para i-showcase ang kanyang pagiging helpful, athletic, caring at peacemaker. Sweet but tough naman ang kanyang co-housemate na si Star Magic Artist at ang wishful waray ng Samar, Krystal Mejes. Ready na raw to break borders ang seventeen-year-old actress at maging inspiration sa publiko.
Kasi po, um, dumating po yung opportunity and I had to take it na po kasi ito na po yung chance para makilala po ako and ma makita po ng tao kung sino po talaga ako.
I just felt ready, Sir Nelson.
You felt ready?
If someone, something is for me or someone is for me, I would always ask God to give me peace. And at that time, I felt nothing but peace and excitement. Mm-hmm. So I knew that this was for me.
Abangan kung sino ang dalawa pang kapuso at kapamilya housemates mamaya sa twenty-four Oras.
Patuloy ang panawagan ng ilang grupo na isapubliko ng Independent Commission for Infrastructure ang kanilang mga pagdinig para sa investigasyon sa flood control projects. May ulat on the spot si Joseph Morong. Joseph?
Yes, Connie, nagkaroon ng lightning rally ang ilang grupo na nanawagan ng mas lantad na investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Mag-alas diyes ng umaga nang biglang sumugod ang grupong People's Surge at iba pa sa Department of Energy compound sa Taguig. Ikinagulat ito ng mga security ng compound at tinangka ng grupo na makapasok pero hinarangan naman sila. Giit ng grupo ay buksan sa publiko ang ginagawang investigasyon ng I C I sa mga anomalyang flood control project at bilisan ang investigasyon para makulong na ng mga sangkot sa anomalya. Panawagan din ng grupo na huwag i-cover ang ginagawang investigasyon para magsalba ng ilang mga pangalan. Connie, hinihingan pa namin ng pahayag ang I C I sa nangyaring lightning rally. Una nang sinabi ni Justice o ni I C I Chairman Justice Andres Reyes Junior sa Senado na pwede na, mag, na magla-livestream sila sa na linggo. Pero kahapon ay uh, bahagyang binawi yan ni Justice Reyes dahil uh, kailangan pa raw nila na magkaroon ng uh, rules and uh, procedures para sa mga papaharapin sa ilang live stream na I C I hearing. Kanina ay nagkaroon tayo ng pagkakataon na usapin itong si Justice Reyes papunta dyan sa detention facility ng B J M P at nag-no comment muna siya tungkol dyan sa rally na ginawa sa kanyang opisina. Uh, Connie.
Maraming salamat, Joseph Morong.
Is now in session.
Rodrigo Roa Duterte.
Pinagtibay ng International Criminal Court Pre-Trial Chamber one ang kanilang jurisdiction sa kasong Crimes Against Humanity laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ibinasura ng Pre-Trial Chamber ang pagkwestiyon ng kampo ni Duterte sa I C C jurisdiction dahil kumalas na ang Pilipinas sa Rome Statute noong March seventeen, twenty nineteen. Ipinunto ng Pre-Trial Chamber judges na November one, twenty eleven sumali ang Pilipinas sa I C C. February eight, twenty eighteen naman nang nagsimulang mag-imbestiga ang I C C prosecutor sa extrajudicial killings sa Pilipinas. Kaya lahat daw ng pagpatay na ibinibintang kay Duterte mula November one, twenty eleven hanggang March sixteen, twenty nineteen ay sakop ng jurisdiction ng I C C dahil state party pa ang Pilipinas sa Rome Statute sa mga panahong yan. Patuloy pa ring nakikipag-ugnayan sa I C C ang gobyerno ng Pilipinas pagkatapos nitong kumalas sa Rome Statute. Tulad na lamang ng hiling ng gobyerno na ipagpaliban muna ang investigasyon noong November twenty twenty-one at nang arestuhin at isuko ng Pilipinas si Duterte sa I C C nitong Marso. Dahil sa mga aksyon ng Pilipinas, lalo raw napagtibay ang pananaw ng I C C na ito ang, uh, may jurisdiction sa kaso ng dating Pangulo. Wala pang bagong tugon ang kampo ni Duterte sa desisyon ng pre-trial chamber na inilabas kahapon.
Kaugnay ng balitang yan, kakausapin natin si I C C Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga.
Opo, matapos po ibasura ng I C C yung pagkwestiyon ng kampo ni dating Pangulong Duterte, ano pong susunod ah, dito sa kaso ng dating Pangulo?
Kung settled na ito, may kapangyarihan, isa na lang ang natitirang tanong. Okay pa ba si Rodrigo Duterte para sumipot sa hearing? Ito yung tinatawag na fitness to stand trial. May deadlines, may schedule na yung examination at reports patungkol dito. Kaya inaasahan namin within the end, within this year, eh sana maisara na lahat ng balakid dun sa pagpapatuloy ng trial.
Mm-hmm. So nabawasan na po yung mga balakid, ito na lamang. Uh, ano po yung mga schedule? Uh, kailan na titingnan ang uh, kondisyon ng uh, dating Pangulo?
Sa ngayon, ongoing na siguro yung check-up, diagnostics, kung ano paman, dahil ang report, ang deadline ay October thirty-one, katapusan ng taong ito. Uh, November five, twenty twenty-five, ang deadline naman ng comments or observations ng lahat ng parties, including the defense. Kasi yung mag-check sa kanya ay independent panel of experts. November five, magkokomento yung lahat ng involved. Kaya tingin namin, magiging submitted for resolution, sabi nga natin sa Pilipinas, o parang wala nang ibang hinihintay kundi ang desisyon ng korte as of November five.
Mm-hmm. Gaano po kabigat itong pagkakabasura ng pretrial chamber sa pagkwestiyon ng kampo ni uh, Pang- dating Pangulong Duterte sa I C C jurisdiction? Ito kasi naka, dito nakaangkla eh, yung uh, mga naging rason ng kanyang kampo.
Sa totoo, ito ang pinakamabigat na quote-unquote, ano, depensa ni Rodrigo Duterte at ng iba pa. Kasi kung walang jurisdiction yung I C C, walang kahit anong pagpapatuloy sa kaso man o sa investigasyon.
Mm-hmm. May epekto rin, uh, may epekto rin ho ba ito sa iba pang uh, pwedeng uh, kasuhan at ipaaresto ng I C C?
Uh, precisely. Kaya ito ang nagsasarado o kumbaga nagsasabi sa atin na maaari na go signal ito na pwede nang i-consider ng I C C ang iba pang warrants of arrest kung merong nakabinbin na application at pwedeng magpatuloy ang pagdampot sa iba pang co-perpetrator ni Duterte.
Mm-hmm. Sa inyo pong huling impormasyon, kumusta na po ba talaga ang lagay ni dating uh, Pangulong Duterte sa The Hague?
Kung sa akin, kasi uh, abogado ako ng mga biktima, hindi naman ako makabisita sa kanya. Pero naka, naririnig namin yung sinasabi ng kapamilya, yung sinasabi ng um, I C C mismo. Sabi ng kapamilya, okay naman daw siya. Ang sabi ng I C C, okay ang kanyang medical and other health-related um, services. Kaya kung sa amin, palagay namin, kalakhan ng mga sinasabi ng abogado at ng defense team, eh baka drama lang.
Mm-hmm. Uh, kung uh, uh, pag sinabi po ng Independent uh, uh, Committee na titingin doon sa kalusugan ng uh, Pangulo na uh, he is ready to stand trial, uh, gaano ho kabilis uh, itong uh, magiging uh, paglitis sa dating uh, Pangulo? At kung uh, ang sasabihin naman nila eh, hindi niya kayang uh, uh, tumayo para sa trial, ano ang mangyayari sa kaso?
Kung fit to stand trial siya, aba, tingin namin, uh, as soon as possible. Kung kakayanin nga, uh, December. Kaya lang, tinitingnan namin na may recess talaga yung korte between December five, maaga sila magpasko, mag-Christmas break, hanggang January twelve. Pero kung maihahabol sa panahon ng before December five, aba, mag-hearing na tayo. Dahil ang tandaan natin, yung confirmation of charges hearing, it's just an initial step. Babasahin pa lang at pagdideliberatan kung ano yung charges. Kung hindi siya fit to stand trial, posibleng ang tawag natin ma-archive ang kaso, uh, adjourned o matitigil ang proceedings hanggang sa panahon na maging okay siya or fit to stand trial. Um, check-ups could be done or determination could be done within every one hundred twenty days.
Mm-hmm. So hindi naman po mangangahulugan na mapapalaya ang uh, dating Pangulo at pwede bang questionin ng kanyang pamilya yung magiging resulta ng, uh, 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 ng check-up sa kanya?
Posible po sa pamamagitan ng abogado niya, yung defense team ay una magbibigay ng observations, pangalawa, pwede siyang mag-apela dun sa desisyon ng judges tungkol sa fitness. Kaya hindi naman mawawalan ng rekurso si Duterte at yung mga kasama niya patungkol sa issue na ito.
Okay, abangan po natin yan. Maraming salamat, I C C Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti.
Salamat, magandang tanghali.
Update naman po tayo sa pagpapawalang sala kay Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile sa labing limang counts ng graft o katiwalian. At mula po sa Sandiganbayan, may ulat on the spot si Jonathan Andal. Jonathan?
Connie, hindi raw napatunayan ng prosekusyon na guilty beyond reasonable doubt sina Juan Ponce Enrile, Janet Lim Napoles at Gigi Reyes. Kaya inabswelto sila ng Sandiganbayan Special Third Division para sa lahat ng labing limang bilang o counts ng kasong graft o katiwalian kaugnay sa one hundred seventy-two million peso pork barrel o P D A F scam. Ang mga kaso nagugat sa pagpondo umano ni Enrile gamit ang kanyang P D A F sa non-government organizations ni Napoles at pagkuha ng milyong-milyong kickback sa pamamagitan ni Reyes. Ang sinabing nakuhang kickback ni Enrile umabot daw sa mahigit one hundred seventy million pesos. Sa promulgation kanina, via online lang humarap sa Sandiganbayan ang one hundred one-year-old ng si Enrile. Nasa ospital siya at may nakakabit na mga aparato habang may katabing abogado. Online lang din ang pagharap ni Janet Napoles mula sa Women's Correctional kung saan siya nakakulong. Personal namang dumalo sa promulgation ng ibang mga akusado gaya ni Gigi Reyes, ang dating Chief of Staff ni Enrile. Napaiyak si Reyes matapos uh, iabsuelto ng Sandiganbayan. Matipid ang kanyang sagot sa media pero masaya raw siya sa kinalabasan ng kanyang kaso. Si Napoles naman napangiti sa video. Wala ring ipinataw na civil liability o hindi pinagmumulta ng korte sina Enrile at Reyes. Pero si Napoles at iba pang akusado may civil liability. Kasama rin sa inabsuelto ang mga anak ni Napoles na sina Joe Christine at James Christopher. Ang mga mahistradong nag-absuelto kina Enrile ay sina Ronald Moreno, Arthur Malabaguio at Juliet Manalo San Gaspar. Connie, dahil inabsuelto nga sina Enrile, Reyes at iba pang mga akusado dito sa kanilang kasong uh, graft o katiwalian, eh, lifted na rin o tinanggal na rin ng korte yung hold departure order laban sa kanila. Yan muna ang latest mula rito sa Sandiganbayan. Balik sa iyo, Connie.
Maraming salamat, Jonathan Andal.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Visayas at Mindanao, hatid ng G M A Regional T V. Patay ang isang guro sa Matalom, Leyte matapos barilin ng kanyang sariling mister. Cecil, anong uh, motibo sa krimen?
Rafi, problema raw sa pamilya ang tinitingnan ng pulisya na motibo sa krimen. Batay sa investigasyon, nagpanggap na delivery rider ang sospek na pumasok sa paaralan. Pinuntahan niya ang biktima at base sa pahayag ng ilang guro, nagtalo ang dalawa. Tumakbo ang biktima sa isang classroom at humingi ng tulong. Doon na siya binaril ng mister. Walang ibang nasugatan sa insidente. Napag-alaman din ng mga otoridad na walang gwardya ang nasabing paaralan.
Ayon sa pulisya, nagsampa ng reklamo noon ang biktima laban sa sospek dahil umano sa pang-aabuso nito ilang buwan bago, bago ang krimen. Ang sospek tumakas matapos ang pamamaril at natagpuang wala ng buhay sa banyo ng kanilang bahay. Isang armas din ang narecover sa lugar. Dahil sa insidente nitong umaga ng Miyerkules, kansilado hanggang kahapon ang klase sa paaralan. Nananawagan naman ang pulisya sa DepEd na higpitan ang seguridad sa paaralan. Batay sa inilabas na pahayag ng DepEd Schools Division of Leyte, ipapatupad ang enhanced security measures sa nasabing paaralan sa pag-asang maiwasang maulit ang insidente. Sa Quezon, Bukidnon, wala nang buhay nang matagpuan ang mag-asawang senior citizen na nahulog sa bangin dulot ng landslide. Ayon sa lokal na pamahalaan, nakita ng search and retrieval team ang mga bangkay kahapon ng umaga. Bago ang insidente noong linggo, sakay ng tricab ang mga biktima nang gumuho ang bahagi ng kalsada. Na-turn over na ang mga bangkay sa kanilang mga kaanak. Sinusubukan pa silang makuhanan ng pahayag. Alinsunod naman sa utos ng D P W H, sarado muna sa mga motorista ang Bukidnon, Davao City Road habang hinahanapan ng solusyon ang nasirang kalsada.
Panalo ng silver medal si Pinoy Taekwondo Jin Kristen Ambriel Aguila sa third Asian Youth Games. Sa finals ng Girls Individual Recognized Poomsae event, nakalaban ni Kristen ang pambato ng Iran. zero point two hundred points lang ang kanilang pagitan bago nakuha ng Iran ang gold medal. Bronze medalist naman sa Boys Individual Freestyle category si Adeden Rofer Sereno. Panalo rin ng bronze medal sina Crystal Carino at Nicole Tabucol na pambato ng Pilipinas sa Teqball Girls Doubles. Tinalo nila ang host country na Bahrain sa lahat ng tatlong sets. Ang Teqball ay sport na may pinaghalong elements ng soccer o football at table tennis. Sa ngayon, may isa ng gold medal ang Pilipinas, isang silver at dalawang bronze sa third Asian Youth Games. Kita nag-take off ang eroplanong yan sa Paramillo Airport sa Venezuela. Pero ilang sandali lang, bumaliktad ito sa ere tapos bumagsak. Dalawang patay sa insidente at may dalawang iba pang sugatan. Ayon sa mga ulat, nawala ng kontrol ang eroplano nang sumabog ang isa nitong gulong pagka-take off nito.
Price check po tayo sa ilang produktong mabili tuwing uh, ginugunita po ang undas gaya ng bulaklak at kandila. At may ulat on the spot si Bernadette Reyes. Bernadette?
Connie, good news sa mga mamimili dahil, dahil ayon sa Department of Trade and Industry ay wala na magiging pagtaas sa presyo ng mga basic commodities and prime commodities o mga pangunahing bilihin hanggang sa matapos ang taon. Makatutulong raw ito sa mga mamimili sa kanilang pagbabudget. Makikipag-cooperate naman daw ang mga manufacturers para mapanatiling stable ang presyo. Samantala, sa pag-iikot ng D T I ngayong umaga ay nakita nila na mas mababa pa nga sa S R P o suggested retail price ang presyo ng mga bottled water at kandila na mabenta tuwing undas. Payo ng D T I, sumangguni sa kanilang S R P guide para makita ang basihan ng presyo. Samantala, mababa pa ngayon ang presyo ng mga bulaklak sa Dangwa sa Maynila. Bukod sa mga rosas na ayon sa ilang nagtitinda, kakaunti ang supply ngayon kaya umaabot sa three hundred fifty pesos ang isang bundle. Mas murang alternatibo naman ang orchids na three hundred pesos at Malaysian mums na one hundred fifty pesos. Connie, sa mga susunod na araw ay nakatakda rin na maglibot ang D T I sa mga tindahan ng mga Christmas lights para masiguro ang kalidad ng mga produkto. Connie?
Maraming salamat, Bernadette Reyes.